Hi guys! Luto tayo ngayon guys ng pansit. Uh, medyo kahit masama pakiramdam, pinapilitan pa rin akong magluto dahil walang ibang magluluto naman. So ito guys, sardinas. Sardinas guys at saka fishball. Mushroom fishball tsaka yan sardinas. Yan ang hinalo ko. So, so ang ginawa ko, pinirito ko muna yung fishball. Tapos yan. Tapos saka ko nagisa. Ayan. Tapos naka-ready na rin yung aking sari-saring gulay. Dito sa probinsya, sari-saring gulay lang ang ihahalo ko sa pansit. Ginisa ko na rin siya para diretso na. Para medyo masarap. Ayan. So, ito, kumukulo-kulo na. Sarap niyan guys. Tapos yung ano, yung pansit bihon na dilaw. Dilaw to guys. Dilaw ang kulay nito. Hindi siya puti. Dilaw. Bakit kaya hindi niya, hindi masyado makuha yung pagkadilaw niya, no? Puti talaga. Anyway, ayan. So, ngayon, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung gulay. Para, ito hindi naman ito masyadong luto guys. Ayan. Palutuin lang natin ng konti yung gulay. Yan, hinalo ko na. Yan, may konting tubig. Mamaya magdi-disappear na yan tubig guys. Tapos, ilalagay na natin yung bihon. Ilagay na natin ang ating pansit bihon. Ayan guys. Ang hirap kasi mag, mag-vlog mag-isa guys. Hindi ko mahalo ng husto yung pansit. Kaya, ayan. So, nahalo ko na. Saka ko lang na videohan. So, tapos na to guys. Hinalo ko lang. Ayan.
Ayan guys, tapos na. Wow. Tikim tayong konti. Ayan lang. Mm. Kita niyo yung sardines. Ito yung sardines guys. Oh, ayan. And yung fish ball. Ayan. At mga gulay. Yummy, yummy. Ayan. Thank you for watching guys. God bless. Bye-bye.